Hello guys! Nako! Late na, alas sais na. Oh, mm, di ba? Ngayon lang naluto ang aming dinner. Pansit tayo guys. Ano lang to kasi dalawa lang naman kami or tatlo, may natira pa kasi. Ay uh, one slab ng pancit bihon lang yung aking niluto. Kaya ayan, nagmukhang mas marami yung gulay. <laughs> Nagmukhang ano, ano yun eh? Gulay na may pansit. <laughs> Gulay with bihon. Yan. Hindi ko malaman kung anong anong lulutuin ko for dinner. Eh, sabi ko magpansit na lang ako. Gusto ng asawa ko, ano daw, mag-take out daw kami sa Chinese. Chinese restaurant. Sabi ko, ay kung Chinese din lang naman, ako na lang ang magluluto. Sabi niya, eh wala nga tayong ano, lulutuin. Sabi ko, hindi bumili ka. Ako na magluluto at mas healthy pa. Di ba? Kasi alam mo naman, mga Chinese, meron yan mga sugar, mga ganun, tsaka yung oil, vegetable oil, o, di ba? Yung gamit ko naman ay olive oil. Mm. Pag tayo ang personal na nagluto ng pagkain natin, paglutong bahay, kontrolado natin. So, kung tayo ay nag-healthy-healthyhan, ay magiging healthy talaga siya. Kasi alam natin kung ano nilalagay natin sa lutuin natin, di ba? Yan. How is it?
Yum. Very hot though.
Yeah, it's just cooked, honey.
Burnt me tongue.
Mm. Oh, the pork is nice.
Yeah, it is beautiful, but the noodles are very hot.
Mm. Mm. Pinakuluan ko yung ato, baboy. Simmer ba? Mas lumalambot kasi yung karne kapag ka sinisimmer natin. Kukuluan ng mahinang apoy. Siguro mga ten minutes. Mm. Malutong pa yung carrots. Mga gulay, malutong pa. Sinangkutsa ko lang siya kasi sama ng baboy. Tapos, inahon ko na para hindi siya malabog. Mm. Mm. Walang asin, walang asukal, walang betchin, walang cubes. Ano lang siya? Mm. Same measurements ng kung ano man yung measuring tool ang gagamitin ninyo ng toyo, sweet soy, at saka oyster sauce. Hindi na kailangan magdagdag na pampalasa. Swak na siya. Yan.
Hmm. O, diba? Nairaos na naman ng isang dinner. <laughs> Isang gabi. Parang nakaka... Paulit-ulit lang yung ano niluluto kasi, di ba? Hindi isda. Mga karne. Ayoko naman lagi nagkakarne. Tapos, gulay. Parang, kung gulay lang, parang kulang, di ba? Kailangan may isda o something pinirito. Partner. Napapamahal ka pag gulay lang. Pero pwede rin naman gulay, tapos sasamahan mo na lang ng ganto, ng, anong tawag dito? Baboy.
Nice pork.
Hmm?
The pork's nice.
Hmm, ano? It's really tasty.
Mm-hmm.
I like it. Panoorin niyo yung video, guys, kung paano ko ito niluto. Hmm. Something different. Hindi ito yung typical na luto ng pansit. Manamis na siya dahil sa ano, sweet soy. Hmm. Aking mga bagang ay nagkikiskisan.
Hmm. There you go, guys. Sana ay, ano, nakatulong. <laughs> Nakatulong ako magdagdag ng um, something new sa inyong pagluluto. Mm. So, hanggang dito na lang muna ako. At tatapusin namin ang aming dinner and we'll see you next time. Bye, God bless!